Go-grocery tayo. Tingnan mo yung pabaon sa akin ni Lani. Ang dami. Ang dami kong lagayan. Ayan. Grabe, no? Nag-fog kasi kanina. Pag nag-fog, ganyan ang mangyayari. Diba? Magwa-white. Super white. Ayan. Go-grocery tayo kasi kulang. Maraming kulang. Sibuyas, kamatis, tsaka kung ano-ano pa. Pero konti lang naman. Hindi yung talagang grocery. Ah, dito dumikit pala sa sasakyan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Galing eh, no? Ayan, oh. Ganyan yung mga nakadikit sa mga sanga. Ayan. Grocery na tayo. Sama kayo sa akin. Papakita ko lang sa inyo yung grocery ng walang kasamang asawa. Mabilisan. <laughs> Tara.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Dahil magandang ano ba to? Among tanawin. Ayan. Dahil magandang tanawin, syempre, magda-driving vlog na naman tayo. Ganda eh, no? Tuwang-tuwa talaga ako pagka ganyan yung ano, yung ito yung paligid. Kasi hindi ko mo white na white, no? Yung nakikita nyo lang sa mga pilipelikula, di ba? Kaya mararanasan. Kaya ano, thankful, thankful talaga. At nararanasan namin yung ganito. Yung magandang tanawin, papanood mo lang sa pelikula dati. Hindi tayo mag-grocery vlog ng mahaba kasi hindi naman natin kasama sila ani. Magkakasama lang natin sila, doon mahaba yung ano, <laughs> yung grocery vlog. Doon maganda mag-grocery vlog eh. Mahaba. Pero pag ako lang, ganyan. Mabilis lang yan. Kung ano lang yung nakalista, yun lang. <laughs> Kulay brown yung kalsada kasi ano yan eh, nag -1 kahapon, natunaw, tapos ngayon -6 na. Kaya nagganyan naman oh. Nag-white. Mas maganda yan pag yung sa mga lugar na ano, maraming puno. Yung mga ganyan. White na white eh, no? Ito tagal na nitong ano na to, parang opisina yata o ano. Hindi pa rin binubuksan. Kwento ko na lang yung ano, nag-apply pala yung ano, asawa ni Paul. Yan. Tawag ko kasi doon Adrian eh, pero Paul na lang. <laughs> Paul din kasi pangalan niya. Sa ano no, yung parang sa Popeyes, itong Popeyes na malapit sa amin. Kasi nag-apply sila sa website niyan. Tapos binigyan sila ng, nag-email, sinendan sila ng email for interview. Di pumunta sila. Yung mga ibang kaklase niya, yung kaklase, hindi pumunta kasi hindi nakatanggap ng email. Pero pagdating nila dun sa ano, sa hotel, dun kasi yung ano eh, interview eh. Pagdating sa hotel, nagulat sila, ang daming tao. Pati mga walang nakatanggap na email, nakapila. Ang haba daw ng pila. Tapos pati daw yung nagpapa-interview nagulat. Sobrang daming nakapila. Ganun na siguro. Ganun na yung mga walang trabaho dito ngayon sa ano, sa Regina. Talagang pahirapan talaga. Kung makakita ka man kaagad, buenas na talaga. O kaya mai-refer ka ng kaibigan mo. O kaya maano ka, mai-refer ka ng mga kakilala mo. O kakilala ng kakilala mo. Tapos natanggap ka. Talagang thank you, thank you yun. Kasi talagang sobrang dami daw. Sabi ko nga eh, halos 50 yung nakapila. Sabi niya, hindi, lampas pa kuya. Ibig sabihin may 100 yung nakapila. <laughs> Nakapila doon, di ba? Grabe. Ganon talaga. Sana hindi naman ano, hindi naman ganito pagka summer. Pagka summer pa rin ganyan. Nako. Ay, talagang ano na, mahirap na talaga maghanap ng trabaho.
Dito na tayo sa superstore. Magmiminudo kasi kami. Eh wala kaming patatas. <laughs> Kaya hindi kami makapagminudo. Nagayat na lahat nila ni. Wala siyang pasok eh. Kaya ako ngayon ang mamimili. Kasi ginagawa namin french fries yung patata. Isang bag di ba binibili namin? Ginagawa ko yung french fries kasi. <laughs> Ayun, dito na tayo para tapat ng cart. Laki ng truck, no? Ram. Walang ganyan sa Pilipinas, Ram, no? Unahin muna natin yung conditioner. Wala na daw silang conditioner. Yan, conditioner. Wala namang sinabing kung anong conditioner, di ba? Pantene. Grabe, 10, 949. Mahal pala nun. Anong conditioner? Tawagan ko nga muna. <laughs> Tawagan muna natin. Yun. Tumawag tayo. Tingnan nyo. Isa na lang. <laughs> Nag-iisang ikaw. Ang mahal ng conditioner nila, 14.99. Grabe. Ano ba tong shampoo na to? Nagpapaganda yata to. <laughs> Tara na, tara na. Green onions. Ah, grabe. 2.29 na oh. Dati cents lang to eh. 2.29. Hanap tayo. Okay na to, isa lang. Carrots. Yan. Marami na tayo na ilagay. Ayan. Tapos, kamatis. Yun. May nabili pa. Patatas muna tayo. May namimili pa dun eh. Ay, sibuyas pala. Wala na yung sibuyas na ano. Ang lalaki nito eh. Pula na ngayon na pula. 4.99 no, ang mahal. Wala yung mura. Ang mahal naman na yan itong sibuyas na to. Titingin ako baka mayroong mura doon. Patatas muna tayo. $8.
Tapos, kuha tayo ng ano, romaine hearts. Ayun o, naka-sale. Masarap din to, ihalo sa ano, sinigang, nilaga. Oh, may sale oh, $1.94 lang. Dating 9.99. Ah, dating 5.94, ngayon 1.94, dating 19.99. Ano, 19? Basta yun. <laughs> Bili tayo lima. Bili tayo lima, meatballs yan, luto na. Halo na lang sa spaghetti. Saan ito? 30, 5 kilo. 18 lang oh. Chicken drumstick frozen, 18. Pwede na. Bay leaves, 2.99. Okay na to, okay na. Uwi na tayo. Naka ano rin tayo, 168. $168. Medyo madilim na. 168 din eh. <laughs> Kala ko mas makakatipid ako. Wala, maraming kailangan eh. Marami tayo sa bahay eh. Ayun. May tayong chicken. Kapresyo nung kay Jerry's. Kaya dyan na tayo bumili kasi may discount ako eh. Di ba? Ayan. Uwi na tayo. Dito na ako sa bahay. Ito na yung binili natin. Parang piyesta, di ba?
May order ako.
<laughs> Ang dami oh. Yan, nandito po tayo sa ano, isang kasalan. <laughs> Hindi, ngayon mababawasan. Tapos baon natin lahat.
Baon namin lahat bukas.
Oh, lahat kasi kami pumapasok na. Di ba? May trabaho na, kaya yun.
Isang lutuan lang.
Menudo. Sa susunod, ano natin tong recipe na to. Yan. Dito nyo naman ha. Kung aabot kayo ngayon, malamang pag in-upload ko na to, matagal. <laughs> Ngayon sana. <laughs> Pwede kayong kumuha. Oh. Ayan. Kain tayo. Menudong maraming sabaw. Sinigang.
Siyempre, ikaw tayo sa.
Mahilig kami sa sabaw eh. <laughs> Kain. Ito tayo ngayon sa ano, recycling.
Bali, bigay natin yung TV. Yung TV nasira. Ayan o.
Ah, ito.
Ayan.
Tapos, saan ilalagay yun?
Doon lang. Pero wala yatang bayad dyan, mami.
Hmm.
Hindi tayo babayaran. Sasabihin lang natin.
No, dapat nga magbabayad ka pa dyan.
Oo. Sa iba yata, ano, di ba?
Drop to go.
Yan, dyan yata yun.
Doon. Drop and go.
Ito ba yun?
Ayun.
Parang tuwan-tuwa sila.
Thank you.
Oo. Parang ano.
Para sila magbebenta.
Oo, siguro. Eh, hindi ko alam ha, bakit. Comment nga kayo bakit ano. Bakit kung sino man lang.
Hindi kasi 'di ba sa barrage mayroon nag-ano niya ng free tapos per part.
Tingin ako wala eh. Walang kumukuha.
Mm.
<laughs> Pero ipopost ko sana yan. Pero napanood ano nga, di ba? Nag-research ako. Ayun. Thank you, no? Nagte-thank you sila. Kasi nga may makukuha silang mga ano dyan.
Thank you. Yung mga parts na ano.
Mga parts, mga ano. Tapos hindi sila magbabayad, di ba?
Mm.
Eh kasi yan, pag tinapon mo yan sa dump site dito, may bayad. <laughs> Mabigat yan. <laughs> Ganyan din kami dati.
Bigat nga dyan yung isa eh.
Ganyan kami nung ano, ginagawa namin yung sahig. Ah, grabe ang bigat niyan. Makapal pa nga yata, may mami, no?
Isa nga lang, bigat na dyan eh.
Oo. Sa kanila kaya yung bahay na yan? O binili nila, ano, nire-renovate nila. Ngayon. Kung nanonood pa kayo, Emersonic sa amin, comment nga kayo.
Oo.
<laughs> Hindi kami makakomment sa'yo kasi ano eh, sa TV kami nanonood.
Paupahan siguro.
Oo, paupahan siguro. Ayan. Tapos na kami dyan.
Mm-hmm.
<laughs> Mamaya, papakita natin yung basement. Bababa kami ni Lani. Ayan. Pero, luluto pa tayo. Tapos na siya magprito. Ako naman, niluluto ko yung gulay. Eto. Yan o. Prito siya ng GG. Tapos, ayan yung GG pinrito niya. Binawasan ko ng isa. Bali, wala na akong bawas na yung parte ko mamaya. Ayan. Tapos, Yan. Luto ko ng upo. Etong kulay pula na yan, anato yan. Anato powder. Wala lang, para lang kumulay ng konti. Yan, gumanyan lang. Yan. Ginawa ko siyang ano, masabaw, di ba? Tapos nilagyan ko ng sotanghon. Tapos upo. Yan. Bahala niya kung ano yung lasa niyan. Pero masarap yan, patok yan. Gustong gusto nila yan. Igigisa nyo lang to. Tapos bibilugin nyo tong giniling. Yan, ganyan lang. Tapos yun, lagyan nyo ng sabaw. Asin, paminta. Ayun o, kumulay na yung ano konti. Yung anato. Anato powder. Ito yan eh. Ayan o. Yan. Diba? Kaya yun. Mamaya, sa basement tayo. Pakita natin yung basement. Yan. Baba na tayo. Hinaan mo, Dylan, at maririnig. <laughs> Oh, bagay ah. Sabi sa'yo, mami, sakto eh. Yan, pinalitan. Masyadong malaki yung ano. Ito na lang isa maliit. Yan. Saan lalagay ito, mami, yung malaki? Ay, Dylan. Ay, saan lalagay?
Sa kusina. Aray ko din.
Yan. Kabibili namin to kanina sa Winners. Hindi na kami nakapag-vlog. Ayan, ito na yung itsura ng babae. Oo, di ba? Dylan! Say hello. <laughs> Ito na yung sectional na nabili. Ano yan?
Egg.
Egg?
Yan. Ayan, sectional. Ano to ah, second hand.
8,
Nabili namin sa mayaman.
9, 8,
Yung mayamang bahay. Dito yan nakalagay nung una. Yan. Nilipat namin. Kasi parang ano, feeling namin maganda pag may ganito eh.
9,
Pero pwede rin namin dito. At least to, naiikot naman kung saan gusto.
8, 8,
Tapos ano, lalagyan pa yan ng mga ano, baka may aquarium dito.
Aquarium,
Lalagyan, yan. Tapos yung laruan.
Rocket,
Tapos bibili pa ng mga cabinet para dun sa yung mga toys nila Dylan. Ay, natanggal pala to, Dylan.
Papa, what?
Eto. Ah, nawala yung ano niya. Palitan na lang natin. Ayan. Ayan, nakagaan. Ganyan pala eh. Lagyan natin ng isa pala doon, no?
Crack egg.
Crack egg.
Crack egg.
Ayan, tapos yun yung kusina.
I'm gonna make egg.
Yung mga gamit pa ni paring Robert, kukunin niya na yan. Tapos bibili na lang kami ng ano, ng upuan na dalawa.
3, 1, 8, 4, 3. Crack egg.
Kasi dalawa lang naman yung ano eh, kwarto doon. Konting linis na lang. Yan siya.
South egg. White egg. This white egg.
Yes, tapos ito na yung ginawa ko na hindi ko napakita. Ayan. Oo, bumagay nga dito.
Rice egg.
Malaki. Ayan. Diba? Ito, yung kitchen na nakalagay niyan.
Kitchen.
Kasama yan nung cabinet na binili namin yan.
Papa, what's here?
Yung ano yan, heater.
Okay.
Yan yung kusina nila.
Yeah.
Lalagyan pa namin ng lagay ng mga plato. Tapos yon yung ano yun. Basta yun, ganun, lagayan. Shelves yan. Diba? Kitchen. <laughs> Para alam nilang kitchen yan. <laughs> May pangalan eh. Yan. Tapos,
Okay.
ayan, ganyan na siya. Oh. Diba?
Egg. Crack egg. Crack egg. Crack egg. Crack egg.
Dito na tayo sa ano. Ayan.
Can I go in there?
Buhayin mo yung ano, ilaw.
Why is this?
Ayan. Ay, kusina. Banyo. Ah, i-repaint pa to ah. Papatungan pa ng isa.
Turn right here.
Ayan na yung banyo.
Hindi pa masyado nalilinis. Oh, buhay mo na yan, Dylan.
Ow.
Dilim.
These.
Yes.
These.
Yes.
This one.
Oo.
Put down.
Ito, ito. This one.
Oh.
Pindutin mo. Yun, oh.
Then what's for this one?
Ayan, oh.
Then what's for this one?
Ah, ano yan? Dim. Dimmable. Tingnan mo, ah. Oh, didilim. Liliwanag. Oh, di ba? Ayan na siya.
Wait, so if I dark it, it'll go super dark?
Yes. Super dark. Ito yung isang kwarto.
There.
Oh, dark na. Dim na.
I like it. I like it now.
Tapos may maliit na. Ay, may sopa siya. Yung lumang sopa.
Can I
Oh, madilim nga lang, Dylan.
It's not.
Madilim. Yan. Tapos, ay.
Oh, why is it super dark?
<laughs> Tapos to, lilinisan pa. May mga ano pa yun. Ayan. Ay. Nalilate yun ah.
Oh, I did middle.
Ayan. Eto, bubuin pala natin.
Papa, I did the middle.
Ay, buuin na natin to ngayon.
Papa.
Tapos ito yung upuan niya. Pink naman. Yung isa white. Yung isa pink.
Papa.
Yes.
I did the white one. I did the middle.
Tapos tatanggalin din to.
I did the middle one.
Yung the lights.
The light. Yeah. Can I just turn off?
Itong table na to yung katulad dun sa kabilang kwarto. Medyo malaki tong kwarto na to. Ayan o. Dalawang ano niya. Cabinet niya. Tapos yun yung closet niya.
Can I go in here?
Meron din siyang couch dito.
Can I sit on that?
Yes. Sit ka dyan.
I thought Mom was gonna sit here.
<laughs> Ayan.
Ah. Why is it hard? Why is it sliding? Ow. Why do I have to
Finishing touches na lang tapos pwede na to. Pwede na mag-viewing. Ah, di ba? Parang gusto ko nga lagyan ng ano, isang buong ganyan. Ay. Ayan o. Na bricks, no? <laughs> Isang buo dito. <laughs> Ay, accent wall lang to eh. Ayan na siya. Makikita nyo na lang to pag ayos na ayos na ulit.
Trying to get out. Wee.
Ah.
Wee.
Diba? Oh.
Can I still play on this?
Oh, bye-bye na, Dylan.
What?
Bye-bye muna sa kanila. Say bye-bye.
Are we gonna still go here?
Yes. Say.
Dapat lalagyan mo dito ng
Bye.
Nang. Hindi. Ano yan? Pasok mo doon. I-shoot mo. Sinushoot yan. Oo. Oh. Ayan.
Hindi na rin dito kayo.
Hiya!
Bakit?
Yeah!
Ay, lalagyan pa ng rubber. Para sarado talaga.
Yeah!
Nakalimutan. Ayan, dyan, dyan. Sa pagitan dyan. Oh, bye-bye na, Dylan.
I already did.
Say bye-bye.
Bye-bye.
Ay?
Ayun o.
Grabe na ito. Naglilimahid na yung lagayan na. <laughs> Bumili kami ng bagong lagayan eh.
Laro ni Dylan na yan.
Ayun, laruan na lang. <laughs> Ayan ang mga kalat. Pag natanggal na ito lahat, yung mga kalat na yan, ayos na. Tapos konting na lang, mga finishing touches na lang. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood.
Done.
Isa mga nagre-request, ito na po yung basement. Ayan. Dito tayo para makita nyo. Oh, di ba? Yan na po ang basement. Parang ibang bahay, no?
It's not yellow.
Oh. Ha? Oh, makalat lang dyan. Pero mawala na rin. Ayan. Maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat. Bye! Say Dylan, bye-bye! Bye! Dylan!
Bye.
<laughs>